So quick update para sa lahat ng gustong magtrabaho sa gobyerno. Ito na yung chance nyo. Ang susunod na Career Service Examination, Pen and Paper Test ay gaganapin sa August ten, twenty twenty-five. Ang application period ay mula May thirteen hanggang June eleven, twenty twenty-five. So kung plano mong mag-exam as early as now, i-ready mo na yung requirements mo. Pwede kang mag-apply online via eServe system or mag-walk-in sa mga C S C field offices. Pero take note ha, first come, first served basis ito. At pwedeng magsara ng maaga ang applications kung napuno na yung slots. So sa mga taga-N C R, ang applications ay inaasikaso ng C S C field offices. Pero kung ikaw ay P W D, senior citizen o buntis, pwede kang mag-apply directly sa C S C N C R Regional Office. Reminder lang, sundin ang appointment schedule mo kapag nag-apply ka. Ayaw natin ng hassle, di ba? So kung gusto mong pumasa at magkaroon ng eligibility para sa government job, huwag palampasin ito. Mark your calendars, share this sa mga friends na mga interesado rin, at kung may tanong ka, comment mo lang yan below, sasagutin natin yan. Don't forget to like, follow, and share ang video na to para mas maraming makaalam. Good luck sa review. Kaya mo yan.